Bigat nga ng katawan ko.
O, lulutang ka dyan. Huwag ka na lumutang na nakahiga. Iba yun. <laughs> Ah. Yay! Nakarating sa malalim! Ang galing! Ang gandindin! <laughs> Wakas! For the first time! For the first time, si Mami! Nakarating din sa malalim. Dati doon lang sa tupit yan. Doon na nga lang sa tupit, nakatabo pa.
Naka-video ba tayo?
Ha?
Naka-video? Nakabukas ilaw mo. Ay! <laughs> Sabay ganun.
Papatay. Kaya <laughs> kung pwede nga lang pabayaan pati yung bathtub. Hayaan ko siya eh. Tatangihin ako eh.
Masarap ito. Mainit, no? Kasi ang ano.